Dito po yung sa Tagaytay, Santa Rosa Road. Mga prutas. Walang saba. Naghahanap tayo ng saba. Sabang saging wala. Ayun oh. Ayun oh. Magkano sa saba? Ilang piraso yan, sir?
2, 4, 6, 8. Siyam po.
Siyam. Ah, medyo mataas ang presyo, no? Mataas talaga ang presyo rito, no?
Opo. Siomai. Thank you po.
Salamat. Bumili lang tayo ng ano rito, saging. Medyo mataas pala ang presyo rito. Salamat, sir. Dito sa mga pasalubong na to, medyo mataas ang presyo nila. Maglalaga tayo ng saging dito. Magandang hapon po sa lahat ng subscribers at viewers ng Byaherong Ligaw Adventure. Andito tayo sa isang bahagi ng gilid ng Tagaytay.
Hello po.
Ngayon po ay araw ng Sabado, alas 6 ng hapon. Nakikita natin yung mga view na nandito po sa gilid ng Tagaytay.
Halos magkandatulit sa katitingin, ganyan katikian. Dating mo sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Segundo, minuto, oras-oras, araw-araw, gabi-gabi, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Tapos na ang Pasko, kailan bang anniversary? Ay nako!
Ganda ng lugar. So testingin natin magluto rito sa gilid ng Tagaytay. Makikita po ninyo yung gilid ng gilid ng kalsada.
Meron sa amin. Eh yun, walang bisyo.
So ipapakita natin yung ating project na ginawa. Ito po yung ating i-share na content. Tayo po ay inabot ng ulan. Galing po tayo ng Silang Cavite. Kahapon nanggaling po tayo ng Talavera, Nueva Ecija at saka Science City of Muñoz. So ito po yung setup ng ating motor. Tanggalin muna natin yung tali dahil wala pa siyang mga snap connection. So ito po ay pang vlog lang. Ito ay ginawa ko para magkaroon tayo ng kakaibang content sa ating pag-video. Pang vlog lang po itong ginawa ko na ito. Pero kung gusto niyo pong gayahin para sa mga hanap buhay, ito po, ayan. Ito po, ganito pong mangyayari niyan. Yan.
Isa. Pangalawang galaw. Ito po. Ayan. Ayan. Tatanggalin natin ngayon ang ating bag. Nagko-convert na po siya sa pagiging robot niya. Sa gilid mismo ng Tagaytay. Yan. Yung ating kasirola, ilabas natin. Hop. Ayan. Okay. Tapos, ito pong ating biniling saging kanina ay ating pong ilalagay dito sa ating lagayan. Ayan. Ayan. Sa ito po, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ang bili po natin dito ay halagang 100 pesos, siyam na piraso. Di ba tayo napamahal nun? 100 pesos, siyam na piraso. Lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan. Buksan natin ang ating tangke. Ayan. Tapos, pagluto na po tayo. <clears throat> Ayan. Ganyan po ang sistema ng ating ginawang project para kahit saan po tayo makarating, hindi po tayo magugutom. Ngayon, para magkaroon tayo ng lamesa, ganyan po muna ang setup natin. Pang-vlog po itong aking ginawa na to. Pero kung gusto nyo pong gayahin ito sa inyong paghanap buhay, pwede nyo gamitin sa hanap buhay nyo. Kasi ang motor ay kahit saan naman makarating. So, ayan, para sa lamesa natin yan. Pag halimbawang luto na yung saging, pwede kayong dito kumain. Kung gusto nyo magtinda, pwede rin. Yan. Yan po ay pwedeng pang negosyo, pwede rin pang picnic-picnic lang. Ito ay share lang sa inyo. Yan, lamesa na siya. So, yan po ang setup ng ating ginawang project. Kung nakikita po ninyong ito ay ginawa ko lang po ito for content sa mga video ko kasi nag-iisip po ako ng idea na kakaiba kasi halos lahat kasi ng nagbablog may kanya-kanyang trademark. So ito po yung aking naisip na idea para magkaroon po ako ng sariling trademark sa pag-vlog kasi mahirap din makipagsabayan sa pag-video kapag yung iyong video ay usual lang na video. Marami po tayong mga lugar na pupuntahan. Ngayon po ay nandito tayo sa Tagaytay.
Luto na siya, pwede na siya. So luto na po itong ating saging. Okay na siya. So bibigyan natin yung mga ilan ba sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bibigyan natin sila. So luto na yung saging natin. Okay na po. Sir?
Maganda yung invention mo.
Nag-isip kasi ako ng idea sir na medyo iba-iba ng konti sa iba.
Yo.
Para magkaroon ako ng sarili kong image ba. Dapat meron akong palamig kaso medyo nagmamadali na kasi. Dapat may palamig to.
Ayos na yan.
Dito. Sir, okay na?
Mukhang marami tinapay eh.
Ayan na. Ito po yan. Sige po.
Ano ba pala na yan? Ah, asa yung tangke niyan?
Ay, nan mo po sa ano?
Ayun! Ah, tangke pala yan. Akala ko butane.
Opo, tangke po yan. Ay, naambon. Kain po, kain po.
Pahinga ako. Salamat. Ano ka pa rin ba?
Ay, opo.
Kita ba kami sa camera? Ah,
<laughs> Ay, libre.
may sponsor ako.
Ay.
Eh, pahinga kami, sir, ha?
So, sige po. Sige po. Yan, sige.
Makikita mga panahihin, ah.
Dalhin mo na yan, dalhin mo na yan.
Thank you.
O, sige. Ayan, salamat po ha.
Ano? Ayan, ah.
Ay.
Bossing, ano yun? Anong ano mo?
Ano ako?
Account mo?
Byaherong Ligaw.